Yun na. Kinain na yata na malaking pating. Pambihira. Napakalaking pating. Hindi na tayo nakapag-intro. Baka na agad. Ay, rainbow runner na naman. Hindi naman rainbow runner. Pambihira. Ayaw ma. Huli. Oh, rainbow runner na naman oh. Meron pa. Lumabas na naman yung rainbow runner. Buti hindi pinagdiskitan ng malaking pating. Ay, tulingan yata yun sa dulo. Pasensya na kung medyo yung video natin magalaw. Mahirap kasi mag-video kapag ka wala kang cameraman. Nasa ulo ko lang yung camera natin. Nilagay ko lang sa sombrero. Tulingan yung pangalawa. Yun. Maliit pa pero good size pa. Sa panalo natin. Bakbakan na yung iba. Ano sa laot. Nagkalat yung mga tulingan. Dumawi, malaki. Malakas.
Sana hindi makawala. Ilan dawi ko na kanina, laging nakakawala. Yun na. Parang lumuwag eh. Yan pa. Umailalim. Sasabit sa ilis eh. Mahirap padawihin yung tulingan. Mahirap sumibad. Paano kasi pawala-wala. Kakawan tapos pag hahabulin ha, nawawala. Kaya mahirap dumawi. Lipat natin sa kabila. Malayo. Nasa dulo yata. Pambihira, nakawala. Ah, talaga naman. Ay, unat. Unat yung hook. Pambihira. Kaya naman pala nakawala. Talaga naman. Napakalaki sana. Hindi maasahan tong hook natin. Talaga. Sayang. Tansya ko sa lakas mga nasa tatlong kilo. Uy. Dawi na naman. Sana hindi makawala. May anim kasi ako na ginawang ano, artificial na dilis. Ang problema yung kawil. Mahina yung kawil. Huwag ka nang makawala. Para pambinta ka na.
Bagaungon pala, kaya pala malalakas. Yun. Okay. Salamat yung binawi yung matibay na kawil eh. Tatlong piraso pa lang oh. Pang-apat pa lang sana yun. Ito, ito yung sabi ko. Ginawa ko ng dilis. Kaso yung kawil nito, malambot. Parang ordinaryong stainless lang. Yun na. Sumabit na sa dilis eh. Disgrasya na naman. Yung cross joint ko, nasira. Tumama kasi sa kahoy yung ano, ilis eh. Talaga, talian ko lang to. Maka punta tayo sa tabi. Pambihira. Disgrasya na naman yung inabot natin dito sa laot. Ay, ginoo ko talaga na naman. Hindi na ma... Pangit na yung ano. Wala tayo nito. Magkano kaya to? Hindi pa nga tayo nakakadami. Tatlong piraso pa lang. Talian lang natin. Makapunta tayo sa tabi. Buti hindi malayo. Nasa gilid lang oh. Mga nasa seven hundred meter lang yung layo. Talaga. Pagkamalas natin. Pag hindi nagloko yung makina, may ibang masisira. Hindi naman sana masira kung hindi tumama sa kahoy. Ano ba ito? Putol talaga oh, yung kalahati, yung kabila. Disgrasya yung inabot. Subukan natin kung kaya. Ay, salamat.
Nakapunta lang sa tabi. Silipin na natin yung dalawang isda. Makabili tayo ng cross join. Talaga naman, oo. Tatlong piraso pa nga lang yung huli natin, oh. Pati yung ilisi. Tabingi yata. O kaya yung ihi. Masyadong makapag. So yun, abang nyo lang sa bayat. Ibibenta natin itong dalawang isda. Makadagdag pambili ng cross join. Yung panggasolina, utang lang. <laughs> Pambihira.
A few moments later.
Tanggalin muli natin. Nandito na tayo sa gilid. Buti malapit lang. Ano kasi to? Yung cross join natin, di paha to, di paha. Nasira na yung paha, kaya ginanito ko na lang. Pinagdikit ko na lang yung kanyang dalawang kabitan ng sigunyal sa ihi. Pinagdikit ko na lang. Tapos tinornilyuhan. Talaga naman. Nung nakaraang araw, yung yoyo natanggal. Ngayon naman, ito nasira. Ay, Diyos ko. Pati siguro yung ihi. Pati siguro yung ihi, tumabingi. Yun na. Lost thread na.
Ayun yung putol oh. Diretso talaga kaputol. Yun lang. Hindi uubra. Manipis din yung kutsilyo. Hindi uubra. Kailangan lang natin i-slice. Cross join. Ang cross join na bare. Tunama pa na sa kahoy. Tunama pala. Balikan na lang natin yan. Napakainit na. So yun, abangan nyo lang kung ilang kilo yung dalawang isda natin.
So yun, magandang hapon. So bali, nabayaran yung isda natin ng ano, ng five hundred sixty-one. <laughs> Sakto lang sa pang cross join natin. Yan, kagagaling lang natin ng ano, bayan. Bumili ako ng cross join yan. five ninety, ay four ninety, four ninety-five. Tapos pamasahe. Yan, bago ng cross join natin. Ito na yung bagong cross join natin. Ano lang to, baka lang to. Ito yung kasi dating cross join natin. Yan. Yan, ganito. Di paha. Ito. Ito yung paha ng cross join ko na ginagamit doon. Yung nangyari kasi, natanggal yung mga tornilyo ng cross join natin dito. Natanggal. Yung mga ganito, ganito. Natanggal. Yung ganito. Natanggal yung tornilyo dito. Yung nangyari, yan, na ganyan. Naging oblong na. Kaya hindi na align. Yung ginawa ko, pinagdikit ko na lang yung dalawa. Ayan, ganyan, oh. Ayan. Ayan, pinagdikit ko yung dalawa, ganyan. Bali, ano to, maliit to. Yung sa unang makina ko pa to. Na maliit na makina. Yan, ganyan na lang. Tinornilyo ko dito, magkasing butas naman, magkasing size yung butas niya. Yan, nilagyan ko ng tornilyo yan. Yan, mahigpit na yan. Okay na. Ang problema, nung tumama sa kahoy yung ilis natin dito, putol dito, dito putol, oh. Dito sa may puno na to. Yan, yan.
Pagpaandar ko kanina, bakit ganyan ang ihi? Hindi na umiikot ng tama. Buti dito lang ba natin sa may gilid. Kung doon sa may malayo, sus, problema. Hindi mapapatakbo ng matulin. Sakto lang, walang panggasolina. <laughs> Walang panggasolina tayo sa huli natin. Sakto lang pambili ng cross join. Bukas uli, susubukan na naman natin uli bukas. Siguro mayon, susubukan ko siguro mamana pag dilim lang. Kasi may ano na, may konting dilim na. Nakalipas na yung kabilugan ng buwan. Tatlong gabi na yata nakalipas yung kabilugan ng buwan. So yun, maraming maraming salamat sa panonood.